Patay. Lah. Lah. Tuwa na. Lahos. Na. Ska na oy. goy. Shout out ni Anthony Luna. og shout out ni Hasmia Mindalano. og shout out kay Migoy Ronald Baharan. og shout out ni Yataki Tamaki. Kuyawas imungalan goy oy. og kang Evanjo Escudero. og kay Brian Revulios Pod. Shout out sa imo goy. Sa mga nag nga gusto magpa-shout out out oh, sa next video na sab mo goy so maunay nga gihanan nga gikatkat sa kung ba o at tong unang gabi i no pasta astang lisurag gyud di dria ah? so lantawan goy unsa kalami ning lapuka dria no Eh, hey, what's up i'm here in baluguan city uy puro bay puro na na to goy makasaka diri dria pero pangas na ah kaya oh sadik Kuha na. Kuan ini durian? Oh, mo ni, na mo lang, mga puta uh, Ah. Ah, na kayo. All right. Okay. Oh, Kaya na. <coughs> Ayan na kayo. Ah, bisik eh. Oh, Isir kayo. Ah. Na, ah, longbo, Lungbong yun. Na paisa, na paisa koy, paisa. bak na, so tabangan, tabangan. Let's go. ngan, Ah. Tingnan kayo, oi. Kay. Ah, grabe, kay. Ah, kaya. oi daot king dalan triago ako i birok ah bundat kayo pur bay pur lag manakas ah hu ikaro man gi ulat de ai kinang lan man gi longla o sus dari ini kinalan dia bukaan ha Kan ni, dan lu gigai diri Dan lu gigai kan. Kumak. Dari isa Dari oh Kaya, Kaya ni niya Allah katod Lah Baba ko Murag ko ano eh Maglisod Maglisod ni eh. Oh Sa tong kwan Tamay pronto no ah No. Patay. Lah. Lah. Tuwa na. Lahos. Bang, lahos gud. wa dan lo kaya oi. Dan lo kaya di kaya. kapugong brake oi. Dilargo. Kuan? Dahili ang ligid. Ni baba gani. Ni atras man, ni atras man. Murag murag na kuan gamay. Sigan gayo mo ni ni sakaw. Sus. segana kayo eh.